Magandang magandang araw po muli, mga kababayan, mga kapanalig. Kuya Mamo po at welcome po muli sa aking YouTube channel at maging sa ating Facebook page. At bago po ang lahat, mga kababayan, ay babatiin muna natin yung ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay nasa maayos naman tayong kalagayan sa mga oras na ito. So dito, mga kababayan, puntuhan natin ano ho, yung sitwasyon, ano kaya kung ito pong si General Torre ay siya na pong maupo ano ho, bilang isang kalihim nito pong DPWH. Ano kaya ang magiging senaryo? Di ba mas magandang pag-usapan natin, mga kababayan, ano ho, yung ganitong senaryo kapag si General Torre na ang naupo dito po sa departamentong ito. Well, ito ay opinion ko lamang, ano ho. Kayo naman, kung bahala kayo kung ano po ang inyong opinion. Kapag ito po si General Torre, mga kababayan, ay naupo ng sekretary ano ho, ng departamentong ito, unang-unang bibirahin ito ay ito pong nasa loob ng DPWH. Sapagkat malinaw na malinaw, mga kababayan, na ang una talagang mabibira nito ay ang DPWH sapagkat ito po, mga kababayan, yung channel. Ito po, mga kababayan, yung imbakan ano ho, ng pondo ng ating gobyerno patungkol po doon sa mga proyektong infrastructure project ano ho. Well, ang tanong dito, mga kababayan, sino ba ang proponent nito pong mga pondong ibinibigay ng pamahalaan galing po sa ating kaban ng bayan patungo po dito sa DPWH upang tuparin ano ho yung mga proyektong pang-infrastruktura. 'Di ba? So, ito, mga kababayan, ano, unang-unang bibirahin nito ni Torre ay ito pong mga direktor ng unang-una yung mga direktor ng DPWH ano ho, bago po itong mga district engineer ano. Marami itong district engineer sa buong kapuluan at hindi lang ito 100 ano ho. At natitiyak ko na bawat district engineer ay gumagawa ng kabulustugan. Wala akong sino-sino dito, ano ho. Dahil imposibleng mangyari yon na ni singkong duling ay hindi mabahaginan ito pong mga district engineer na ito. Sapagkat ito po, mga kababayan, yung senaryo, ano. Kapag yung ating mga congressman, senador, ano ho, ay proponent ng mga proyekto sa ating distrito. Halimbawa, ano ho, dito po sa Sorsogon, sino ba ang congressman dito? Sa kasalukuyan, ang second district ay si Wowo Fortes, ano ho. At sa first district naman, ito po nga kapatid ni Chiz Escudero, si DT Escudero, ano ho. At mayroon kaming taga Sorsogon na senador. Wala pong iba kundi si Chiz Escudero. So, tukuyin na po natin, mga kababayan, yung totoong nangyari, ano, yung totoong senaryo, ano, yung lumabas na balita hinggil po dito sa insertion, ano, na di umano, ayon po sa report, ay si Chiz Escudero daw po ang may gawa, ano. Mantakin natin, mga kababayan, 142.7 billion ang naisingit, ano ho, di umano ng ating butihing senador na taga rito sa Sorsogon, ano ho. Ngayon, doon po sa 142 million na yon, ay pag-usapan natin kung magkano ba yung nakatalaga, ano ho, dito po sa Sorsogon. Meron pong 9 na bilyon. Huwag na po natin pakialaman muna yung ibang lugar, ano ho, dahil halimbawa lang naman po ito, ano ho. Pagdating dito sa atin, yung 9 na bilyon na yon, anong gagawin ni Escudero doon? Natural, dadaan sa ano yan eh. Dadaan yan sa DPWH dahil makikipag-ugnayan ito po nga senador dito po sa district engineer o kaya naman dito pa sa director ng DPWH, ano, dito sa Kabikulan. At pag-usapan nila yung upcoming project na maaaring kukunin doon sa 9 billion na insertion ni Chiz Escudero kung ito man po ay natuloy. Ito ay opinion ko lamang, mga kababayan, ano ho, at kung sa tingin niyo po ay mali ako, ay ito ay opinion ko lamang. Ngayon, pagdating dito sa atin, sa DPWH, mga kababayan, gagawa sila ng project proposals, ano ho. At ito po yung budget.
Ito po yung budget, ano ho. At kung saang lugar nila gagawin, yun muna ang hanapin nilang lugar, ano ho, yung sapagkat hindi naman po pwedeng yung 9 billion na yon ay maging ghost project, ano ho, dahil mas matindi ang mangyayari kay Chiz Escudero. Maaaring kapag ginawa ni Chiz Escudero yung ghost project dito po sa Sorsogon, ay baka isumpa na siya ng mga taga Sorsogon. Para naman hindi naman masayang, ano ho, yung kwarta ng gobyerno. Totoo yun, nahahanap talaga sila ng lugar. Pagpalagay na natin nasa bayan ng Prieto Diaz, gagawin nating seawall, ano ho, doon po sa mga coastal area from the proper of Prieto Diaz hanggang doon po sa Bacon area, ano ho, mahaba-haba yan. So, palagay ko yung 9 billion ay talagang mahaba yung mararating nun, ano ho. Ngunit, ano ho, ito po yung matindi dito. Dumating na po tayo, mga kababayan, doon sa hatian. Ayon po kasi, mga kababayan, dito kay Pangulo o sa mga iba pang mga opisyal ng gobyerno, ano ho, na mayroong idea na nailabas na nga po, mga kababayan, ito po ni Pangulo, yung kalakaran, ano ho, sa mga proyekto. Doon po, mga kababayan, sa 9 billion, pagpalagay natin lahat yon flood control project. Kung ayon kay Pangulo, kung 60% ano ho, yung mapupunta sa proyekto, ay 40% yung mapupunta sa mga paghahatian ng mga kontratista at yung mga proponent nito pong budget na ito, which is si Escudero, ano nga po, ano, at imposibleng hindi po maambunan ito pong district engineer natin, ano ho, at maging yung maaari, ano, yung gobernador, yung mayor. Ito ay opinion ko lamang po. Pero alam mo naman, baka matalamsikan. So ngayon, magkano ba yung 60%, mga kababayan, ng 9 billion? Pagpalagay na natin yung 40% ng 9 billion eh 3 billion. 3 billion, mga kababayan, yung paghati-hatian ng mga kontratista at yung kickback, SOP, etc., etc., ano ho. Yung 3 billion, yun ang paghati-hatian. Tingnan nyo, mga kababayan, kung gaano kalaki ito pong 3 billion.
Ilang milyon ba yung isang bilyon? 1,000, ano, na isang milyon yun. So, ibig sabihin, pag napunta sa iyo yung isang bilyon sa isang proponent nito pong project na ito, ay kaya mong bumili ng 1,000 sasakyan ng mga magaganda. So, ganun, mga kababayan, yung kalakaran, ano ho. Subalit, natural, yung ating mga politiko naman dito, yung ating mga congressman o kaya senador, ano, mayroon naman silang delikadesa. Yung perang dapat na para sa kanya, natural, gagawa ng paraan yan. May mga dami yan eh. Pwedeng kapatid, pwedeng kaibigan, pwedeng pinsan. Dahil hindi pa pwedeng ilagay sa kanyang SALN, mga kababayan, yung limpak-limpak na salapi na naging kickback doon sa proyektong ito. Dahil tiyak na pagdating ng araw, o kaya naman tulad ngayon na ito pong si Pangulong Marcos, mga kababayan, ay nananawagan na magkaroon po ng lifestyle check, ano ho, yung lahat po ng mga opisyal sa ating pamahalaan. Eh, paano kung naipasok mo yon sa iyong account? Anong mangyayari ngayon? O kaya naman, kung naibili mo yun ng mga luxury car, o kaya naman iba't ibang asset, ano ho, yung milyon-milyong piso mo. Imposibleng hindi yan makikita sa iyo. Imposibleng hindi, wala magsusumbong sa iyo niyan. So, mantakin mo, mga kababayan, yung 40% na napupunta dito po sa mga bigating kontratista at dito po sa mga proponent nito pong budget na ito. At maging ito pong mga district engineer ay siguradong limpak-limpak na salapi ang maaari nilang makamtan tungkol dito po sa proyektong ito. So, wag na po tayong maglokohan dito, mga kababayan. Ano ho? Bagamat wala po tayong pruweba, iyon na po ang pinag-uusapan ngayon, yung posibilidad, ano ho? Yung napaka-posibleng mangyari sapagkat pagpalagay na natin hindi dito sa Sorsogon nangyari ito o mangyayari sa ibang lugar. Di ba't sa Batangas ay nanuhol na yung district engineer dito po kay Congressman Leviste, ano? Dahil bakit? Dahil sapagkat ayon dito, mga kababayan, sa district engineer na ito, yung suhol na halos 300 million plus ay suhol yun kay Congressman Leviste para wag na pong imbestigahan yung proyekto ng DPWH nung yung nakaraang proyekto. Dahil alam niya na tatamaan sila. Ano ho? Dito po sa problemang ito. At dito, mga kababayan, sakali man, ano ho, na ito pong si General Torre yung maging kalihim ng DPWH ay talagang mangingilag, mga kababayan, ito pong mga politikong ito sapagkat alam nila yung karakas nito pong si General Torre. Ano, bagamat ang mauunang imbestigahan nito, mga kababayan, ito pong DPWH at pipigain nila ito pong DPWH kung sino ang proponent na congressman or senador dito po sa mga proyektong dumadaan sa kanilang distrito. So, mahirap kasing apigain, mga kababayan, yung mga senador, ano, napakagaling. Lalo si Joel Villanueva, ang galing-galing niya magsalita. Pero maraming pruweba ang lumabas na talagang maaaring sangkot itong si Villanueva, ano ho, dito po sa mga ghost project sa Bulacan. So, mga matatalino eh. Yung mga congressman, mga matatalino. Pero ito pong si General Torre, mga kababayan, batikan ito sa mga investigasyon. Kaya naman ito po yung napipisil nito pong si Pangulo, ano ho, para sa akin, ano ho, na maging sekretary ng DPWH sapagkat alam niya na wala pong sinasanto ito pong si General Torre sapagkat proven na, sapagkat alam naman natin, ano ho, na ito pong si General Torre ay hindi po nangilag na hulihin ito pong si Pastor Quiboloy, ano, dahil alam naman niya na milyon-milyon yung mga supporter nito, pero anong ginawa niya? Talagang pinasok niya yung teritoryo ni Quiboloy at sila ay mahigit 2,000 pulis lamang. Kung ihahambing mo doon sa mga miyembro ni Quiboloy ay talagang napakaliit ng porsyento, ano ho. Pero hindi natakot ito pong grupo ni General Torre noong panahon na yon. At maging ito pong si Digong, mga kababayan, walang patumpik-tumpik na inaresto. Ito pong si Digong at siya pa ang nag-serve ng arrest warrant dito kay Digong upang madala, mga kaibigan, doon po sa The Hague. So ngayon, mga kababayan, kung ito po yung gagawing kalihim ng departamentong ito ay siguradong maraming mga Senador o kaya congressman ang madadali nito. At ang unang congressman, mga kababayan, na mangangamba kapag ito pong si General Torre ay maging kalihim ng Department of Public Works and Highway, walang iba kundi ito pong si Pulong. Sapagkat alam naman natin, ano, na ito pong si Pulong ay talagang grabe ang galit dito po kay Torre, ano, itong pamilyang ito. At vice versa, ito pong si Torre, ganoon din po ang nararamdaman sa pamilya ni Duterte. Kaya naman malamang na gagawing espesyal ito pong si Pulong. At alam naman natin, mga kababayan, na ito pong si Pulong ay nabigyan ng tumataginting na 51 billion piso, pesos ano ho, para doon po sa flood control ng Davao noong panahon ng kanyang tatay. So, mantakin mo, mga kababayan, 51 billion sa isang <laughs> distrito lamang. At imposible, mga kababayan, na kapag totoong nagawa, ano, yung flood control, ano, sa halagang 51 billion ay siguradong wala nang baha, ano ho, na makikita yung lugar na yon na pinaglaanan doon sa proyektong ito. Subalit alam naman po natin, mga kababayan, na ang Davao City ngayon ay talagang binabaha pa rin. Kaya naman, isa po ito si Pulong, ano ho. Bagamat ito po si Pulong ay nagmamalinis at hinahamon, ano ho, na imbestigahan siya. At ayon pa nga sa kanya ay bahala na raw po magbigay ng report yung DPWH Davao hinggil po sa mga proyekto ni Pulong dito po sa kanilang lugar. Kayo, mga kababayan, merong komento, ano ho, o opinion hinggil po dito sa pinag-uusapan natin. So, comment down below, mga kababayan, at pag-usapan natin sa comment section. At sa mga susunod na vlog natin, mga kababayan, ay ganun pa rin, mga kababayan, ano, yung mga problemang kinakaharap ng ating bansa sa kasalukuyan ay yun po rin po ang pag-uusapan natin. Ano? Ito muna ang inyong lingkod, mga kababayan, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. At upang magbigay po tayo ng impormasyon at opinyon sa ating mga kababayan na dito po Luzon, Visayas, Mindanao. God bless at mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Bye-bye!